Nagluloko ang R P M, oh, bumabagsak. Pero walang check engine. Ayun, oh. Pabago-bago ang R P M. Ang lakas ng palya ng makina, oh. Halos namamatay. Ayan, oh. Ang lakas ng palya ng makina. So, i-diagnose natin mga kaibigan na D I Y lang diagnosin. Palyado. Ayan. Nanginginig. Sa mga car owners, sana makatulong po sa inyo ang video na ito kung paano mag-diagnose ng palyado na makina. Basic lang po, hindi nyo na kailangan ng scan tools. Uh, sundan nyo lang po ang video na ito. So, paglipat-lipatin natin tong mga coil para malaman natin kung aling cylinder ang palyado. Tanggalin natin yung mga nut. Low power, tsaka lakas ng palya, oh. Vibration, makina. Yan, angat natin. Itong sa number one. Ayan, pumalya lalo. So, okay itong coil dito. Pangalawa. Ayan, pumalya. Okay din ito. Pangatlo. Ayan, pumalya din. Okay din ito. Pang-apat. Ayan, pang-apat, walang reaction, no? Walang reaction ito. Baka coil ito. So, subukan natin ilipat itong coil dito sa number one. Itong number four, ipagpalitin natin sa number one. Patayin ko muna ang makina. So, patay na yung makina. Pagpalitin muna natin yung coil number one at saka four.
Palit ng pwesto. Yan. So, start ulit. So, iangat natin yung sa number one. Ayan, pumalya. Ibig sabihin, okay itong coil. Number four. Ano, walang nagbago. Okay din itong coil. So, checkin natin yung spark plug. Ano, walang nagbago. Galing sa number one ito eh. Dito galing. Okay itong coil. So, i-check natin yung spark plug. Patayin ko muna ang makina. So, bunutin natin tong number four at tignan natin yung spark plug. Ayan yung spark plug oh. Uy, masyadong dikit yung clearance ah. Yung tip. Ayan oh. Palitan natin tong spark plug. So, meron akong pan-testing oh, ito. Gamit na pero matino pa ito. Ito ay kakabit natin, testing. Okay, start na ulit. By the way mga kaibigan, kung wala kayong pang-testing na spark plug, yung galing dito sa number four na spark plug, dalhin nyo dito sa number one, ilipat dito. At yung galing sa number one, dalhin nyo doon sa number four. So pag nandito na yung na spark plug na galing number four, pag inangat nyo ito at walang reaksyon, na so ito ang sira na spark plug na nanggaling sa number four. So ganun lang ka-basic ang pag-testing.
Ayan, okay na yung andar, oh. Wala nang palya. So, subukan natin bunutin. Dapat, pag binunot ito, dapat papalya. Ayan, oh. Oh, pumalya, oh. So, spark plug lang. Oh, subukan din natin tong isa. Ayan, pumalya. Pero hindi masyado lata. Itong pangalawa. Ayan, oh, pumalya, oh. Balik. Ayan, oh, pumalya din. So, okay ang mga coil. Ang sira, yung spark plug. So, ibalik ko na itong mga tornilyo. Pangsamantala, kasi re-requestan ko pa ng spark plug. Yung apat na spark plug palitan. Pangsamantala mo na ibalik yung mga tornilyo. So, spark plug ang sira. Ayan, yung R P M nakapermis na nang napalitan ng spark plug. So, okay na pati yung R P M. So, mga kaibigan, sana may napulutan kayong konting aral. Itong video na ito ay basic lamang na diagnosing. So, sana nakatulong po ito sa inyo. Ito ay tips lamang po na, uh, simpleng paraan kung paano mag-diagnose. So, makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel mga kaibigan at maraming salamat sa inyong pagpanood. Hanggang sa muli po.